Ayan, iba-iba naman ang salita ng to. Dito naman tayo sa may ano, Central Park ng Syntagma. Ang tawag dito sa Grego ay Platia Central Athens. Platia means uh, park. Meron silang fountain. Ooh, ang daming nag-ano din dito, selfie-selfie. Ayan, may fountain dyan. Ganda, di ba? Ito naman sa harapan ng fountain na yan, yan ang sinasabi ng King George King George Hotel. Yan ay five-star hotel ng mga mayayaman dito. Ayan. Sa building na yan na may puti-puti. Ayan. Ayan. Ang malaking park. Tapos sa taas noon meron parang parliament nila sa taas. Ayun, yung parliament. Parliament building, pataas. Tara, punta tayo doon. Huminto yung fountain eh. Dito muna tayo sa taas. Paakyat. Ayan, paakyat tayo dyan, oh. Oh, kita mo ba?
Pwede mo sa
Maraming makikitang tanawin dito. Akyat tayo kasi galing tayo sa babang baba. Ayun, akyat naman tayo dito may hagdan. Para makita natin yung mga views ng Parliament Building. Ayan, tapos dyan. Yay! Central of Athens. Ilang taon na ako dito sa Greece pero ngayon lang ako nag-enjoy talaga kasi ngayon lang ng mga whitey-whitey. Makikita ni Lolo ngayon ang Athens, Greece. <laughs> Ayan. Daming tao doon. Kailangan mag-face mask. Diba? Ay.